Ciao ragazzi! Buongiorno! Hindi tayo magda-dumpster, maghuhugas tayo ngayon ng mga gulay, prutas at gulay dito sa amo. Ga. Pero, ano kayang pinagkaiba? Siyempre, ito binibili nila sa akin libre. Yan. Hinuhugasan natin ito tuwing Friday. Bumibili sila ng mga prutas at gulay at hinuhugasan natin. Anong meron dito? Ayan. Kasi ito, saka ilalagay sa ref na ano, is hugas na. Kasi syempre pag nakastock ito sa mga boxes, boxes sa, sa bodega, itong ano-ano daw yung gumagapang doon. Kaya kailangan hugasan muna. Ayan. Yan is pave. Pave ba tawag ito? Kinakain ito yung ano eh. Kinakain yung buto lang niya na fresh. Yan eh. Nakain na fresh. Hmm. So, tanggalin yung pinaka cover, pinaka coat niya. Hmm. Fresh. Tapos, marami itong mga gulay, ah, sari-saring gulay ito, ragazzi. Yan. May strawberry. Yan. Talagang syempre maganda pa siya. Nasa ano rin ito eh, nasa market. Um, mercato. Yung every Friday kasi dito sa kalye nila, malapit sa bahay. Ganon din sa amin, ganon din sa bahay ko. Every, every Friday naman dito, merong mercato. Doon sa amin sa kabila, every Saturday. So bukas yung Saturday. Bukas Saturday is, ngayon is April nineteen, bukas twenty. Ayan. So ito, ito muna yung natin. Ouch! Ito, lemon. Hmm, ako, nakalibre na ako ng lemon. Dahil meron akong napulot na lemon. Dalawa. Ganyan din kalaki. Tapos, ito. Libre din sa akin dito. Yung aking bell pepper. Pepperoni. Tawag dito. Itago. Itago kaya ito para ilagay ko yung prutas ko na napulot. Baka mamaya may mapulot tayo ulit. May dalawang apple. O, ganito rin yung apple na pinupulot ko. Yung, yung, yung iba nga lang doon is ano, bugbog na. Nakakahalongkay sa trash bin. Next. Ano pa dito? Ito na.
Melon. Lalagay na natin sila sa isang sabay-sabay. Dalawang melon. Ay, bagsak. Okay. Babad muna natin sa tubig. Ito na yung tubig. Next. Ah, basil. Basilico. Mamaya na ito. Lalagay natin ito. Tapos, banana. Aha, meron akong banana. Ano pa? Chiquita. Ayan. Napulot ko rin. Binaon ko ngayon. Kaya araw-araw na baon ko na prutas galing sa basura. Nakalibre na ako ng aking, ito magkano ito? Usually nakikita ko sa kanilang resibo pag dineliver dito is nasa sixty-two seventy euro. Ayan. So, hugasan natin yan. Maya-maya magkakape tayo. Ayan. Hugasan. Sa pamumulot, hindi ako nag-gloves, pero dito nag-gloves na ano kasi masyadong matadry yung ating hands dun. Dry na nga. Kaya nakababad sa tubig. Ayan. Tapos pupunasan natin dyan mamaya. Ita-dry natin. Ito yung trabaho ko tuwing Friday. Dito ako naglalagay ng rice. Kapag tapos ganito rin kalaki yung nakita ko na nakuha ko na lemon. Magkano na isang kilo niyan? Nasa three euro. Pag uh, nasa prutasan talaga siya na ano, bonggang-bongga, eh, mahal din naman yung, yung per kilo. Kasi ako yung budget ko a week is ano eh. Uh, mamaya natin ito hugasan. Nasa fifty. fifty euro din yung isang linggo ko prutas at saka gulay. Hmm. Ito, pipino. Tapos, kiwi. Ayan. May kiwi rin ako napulot. Kaya hindi na nga ako <laughs> magto two weeks na ako na nag, nagda-dumpster. Ayan. May carrots. Okay. Saan na natin ilalagay? Doon natin ilalagay sa table.
Ayan. Ikot natin yung ating ano. Ayan, hindi na siya ngayon masyadong magalaw at hindi natin hinahawakan. Baka tumamblings ka dyan. Ayan. Lagay natin dito. Yup! Ayan, kukunin natin yung mga label-label niya. Ito. Oh. Saging. Okay. Tapos punasan natin siya ng isa-isa. Kaya malapit siguro ako sa gulay at sa prutas at mga <laughs> gulay. Yung kanilang espiritu eh. Pumo. Uma, malapit sa akin dahil every Friday talaga ito yung aking trabaho. Huhugas ng prutas at saka gulay. Next, okay. Ito, strawberry. Hugasan natin. Maya maya, iwas natin yan. Tapos, babad ko muna ng tubig ito saglit. Okay. Yan, ito. Sa basurahan, ang dami kong nakita. Naisip ko nga na kukunin ko at ibigay na sana dito sa amo ko. Nahihiya pa ako. Try ko siguro. Tanungin ko. Kaya lang hindi ko lang, hindi ko lang alam kung gusto nila. Pero magaganda pa eh. Ayaw ko naman lang kunin dahil kinuha ko, eh baka makuha pa ng, kukunin pa ng iba, mapakinabangan pa nila. Eh hindi ko naman kaya kainin lahat. At saka, ragazzi, wala akong time na ipamigay pa sa mga kaibigan dahil na may pasok ako. Yung pasok ko is nine to two. two thirty to eight thirty ng gabi. Pag eight thirty ng gabi, paglabas ko na sa trabaho, yun, nakikita ko na yung aking pinagdadamsteran. Kaya doon na ako. Kaya ko kinukuha. Ay, mabi-, ah, bukas, bibigyan ko yung aming portinaya dito, dito sa building ng amo ko. Bibigyan ko siya ng, ng ibang napulot kung ano dahil masisira yun. Ihahatid ko dito dahil may trabaho siya ulit dito bukas. So, ayan. Yung carrots na ito, yung balat ng carrots, pinapakain namin kay Nelson. Makikita nyo sa ibang video ko na may kasakasama akong aso dito. Yun si Nelson. Siya yung, doon ako unang nag, nagba-vlog-vlog sa kanya. At sabi ko, wala lang, remembrance lang sa kay Nelson. Dahil may dati silang aso dito matanda na pagdating ko, almost two years na nandito eh, namatay na rin dahil sa katandaan ng aso. Ngayon sabi ko, bibidyo-video tayo, Nelson. Ayan. Tapos ito, kamatis. Yun. Fresh.
Iniipon namin itong plastic dahil dito rin tinatapon yung mga basura-basura na nakalagay doon. Tapos, ito, turnips. Hmm. Yung na, na, napulot ko rin ito nung isang araw dito. Ang dami. Mamma mia. Yan, sarap kasi ito. Yan, ito, kakat lang. Gagawin, kakainin din ito ng aso. Kakainin niya ni Nelson. Tapos, ano pa meron dito? Meron dito patatas. Patatas. Tapos, yan, asparagus. Itong asparagus, asparagus. Pag pinutol ko ito dito, puputulin ko na siya. Naputol ko siya kung saan yung pinakaputol niya. Yung ito, inuuwi ko. Kasi, dito kakainin ko ito. Ayaw na kasi nila yan. Kahit na balat anuhan mo pa, ayaw nila niyang kainin. Ayan o, sayang din yan. Hmm, babalatan ko lang siya ng konti dito sa dulo. Oh, lalaga ko na siya at saka may nilaga rin akong itlog. Ay, solved na. Meron na akong fiber, meron pa akong protein. Itlog. Napulot akong itlog. Ayan. Kaya, yun. Hmm. Ito yung huhugasan lang natin. Mekos-mekos na sila nat-, natin dyan. Ayan. Basta yung dulo akin. Tapos itong celery. Naku po, may celery ako doon na isang puno na nakita nung isang araw. Kahapon is ilan lang yung nakuha ko. Isang mangga, ah, dalawang apple, dalawang zucchini, at saka, ito ba yung nakuha ko kagahapon? Yun lang. At saka isa pa lang, ano, ah, isang, yung parang bulaklak. Ah, sa atin na ito. Carciofi. Atin na ito. Tayo'y magkakape ragazzi. Ayan. Ayun. Ayun ang aking prutas. At aking, yun oh, ang dami nga talaga noon, noon. Ito, biskwit. Ito yun, oh. Anong ganito? Marami doong tinatapon. Ayan. Hindi tayo magalaw ngayon dahil hindi tayo magalaw. Hirap kasi <laughs> magalaw ka.
Hirap ihalongkatin yung, yung basura, ang bigat na. <laughs> Ang dami, nakakatuwa talaga. Kaya, maki, magto two weeks pa lang ako, two weeks ata ako sa bukas na nagsimula. Kasi nagsimula kasi yun na, nung mahal na araw. Pumunta ako sa, bibili ako ng ano, ng lemon. Kasi magbabarbecue kami ng Saturday. Ngayon, Friday. Ah, hindi. Mag, magbabarbecue kami ng Sunday. Kasi dito, Lunes, holiday yun dito eh, nung April one. April one ba? Ang holiday dito. Which is Monday. May trabaho kami dito ng Thursday, Friday. Pag Semana Santa. Lunes, wala kaming trabaho. So, Saturday, magbab-, nagpe-prepare kami ng barbecue. Um, bibili sana ako ng lemon sa supermarket. Saturday, pagpasok ko doon, close na. Eh, meron yung mercato, yung nagtitinda doon, street market every Saturday doon sa street namin. Sabi ko is, uh, kukuha na lang ako ng isang, maghahanap ako ng isang lemon, baka may tinapon doon. Eh, di pumunta ako, naghanap, ala, hanggang sa marami akong nakitang pepperoni ganito, oh, yun, oh, yun, yun nga yun nakuha ko. Binarbecue namin, isang basket, ang dami pa doon. Ayun, ay sabi naman ng kapatid ko, mag-dumpster ka, mag-ano ka, mag-video ka ng ano, kasi nga isa, yan, gusto ko yung panoorin, sabi niya. Eh di, in-upload ko yung video. Ayun, tuwang-tuwa naman siya at pinapanood niya siya at marami daw siyang nakikitang nagda-dumpster din doon sa U S at saka ano. Eh di pagkasunod na, ba yun? Tapos doon pala sa dinadaanan kong trabaho, meron ako nakitang basurahan doon na palaging maraming may tao na, hindi naman marami, mga tatlo, dalawa na naghahalongkat doon. Eh, dinaanan ko nung Sabado, pagka Lunes wala, Martes dinaanan ko, ano ba, basta Lunes, Martes, no, eh, basta yung days na yun. Oo, Martes kasi Lunes walang pasok. Martes, nung dumaan ako doon, meron nga, yun na, nag-umpisa na. <laughs> Sabi ko, nakakatuwa pala. At yung isa pa, lib-, ano, ano pa, libre na yung budget ko kasi nga, nagbabudget ako ng aking prutas at saka gulay every week nasa fifty euro. Kasi nagbabaon ako, tapos yung, eh, yung kinakain ko sa umaga is, uh, ano na, uh, mga gulay at prutas. Hindi na ako masyado kumakain ng maraming kanin at dito ako nag, nagkakape at nagbibiskwit sa amo. Mm. Yan. Yan. Kaya, Sa ating mga viewers na nalilikutan, eh siyempre cellphone ko lang yung gamit ko. Yung, tapos kagabi, tinry kong ginanon yung, yung bidone, yung lalagyan ng basura. Naku po, baka mag-shoot yung ulo ko doon at saka yung paa ko magkisay. <laughs> Chunyot yung ulo. Ay, ang, ang taas kasi ng basurahan. Eh, ang, wala pa akong five four nine lang ako. Ang liit ko. Kaya baka, baka, opo, kahit ipatagilid ko, baka mag-shoot ako doon sa loob ng basurahan at yung paa ko nasa taas. Nakapaawa ko ah. Ay, ayaw. So, bukas meron uli. At saka dito meron nga. Dadaanan ko sana ngayon. Kaya lang, baka malate naman ako sa panghapon ko. Eh, ah. Va bene ragazzi. So, thank you for watching, watching at see you sa susunod na. <laughs> Sa susunod natin na mga pagda-dumpster. Ay, ito na lang ito. Meron pang panettone. Okay, grazie. Alla prossima. Ciao, ciao.